Hello mga Lodi, ito mag-Zilong X P muna tayo dahil di tayo pinagbigyan mag-core. Si Edith po pala ang ating makakasagupa rito. Unang bakbakan with Edith sa X P lane. Tingnan natin kung obra ba tayo sa kunat ni Edith. Sige nga, ay, naka-flicker. Na, okay, nag-level two tayo guys. Pag hindi ka umuwi, <laughs> haha, dali ka. Goodbye. Boom. Panis, one zero, zero zero. Dito tayo guys, nagpo-push siya guys. Nagbabaka sakali si Edith na makapag-push. Ay ba? Pumapalag ka, lumalabang ka talaga. Minamaliit mo yung Zilong ko ha. Mm. two zero. Dito na naman siya guys oh. Lakas loob mo ah. Lakas ng loob mo ah. Sige nga. Sige nga, lakas ng loob mo ah. Spy tayo. Magpi-flicker ka pa ah. Nag-flicker nga. Spy tayo. Boom! Isa pa. Mm. Panis. three zero. T P T P. Dito na naman siya guys. Talagang lumalaban siya guys. Talagang lumalaban ka. Wala kang kadala-dala. Mm. Wala kang kadala-dala. four zero guys. four zero. Ito si Odette guys. Munti ka na tayo guys. Munti ka na tayo. Nasundot pa ni Eudora. Ito naman siya guys. Nagpo-post talaga si Edith guys oh. Talagang nagbabaka sakali guys. Minamalit mo talaga yung Zilong ko ha. Hmm, minamalit mo talaga ha. Kupal ka ba? <laughs> five zero. Zilong Gaming. Kaway-kaway po sa mga Zilong Gaming. Mga Zilong user. Ito si Hayabusa. Ang core ng kalaban nagbabaka sakaling makaisa sa ating Zilong. Ay na, susugurin na ni Johnson. Johnson. Makikisundot tayo. Boom! Panis. Nasundot sa puwet si Hayabusa. <laughs> Ito si Edith guys. Nagbabaka sakali. Ipaghiganti si Hayabusa. six zero na tayo guys. six zero na tayo. Edith, uobra ba sa amin ni Johnson? Uobra ba? Hindi siya umobra guys. seven zero na tayo guys. X P Lane Zilong Gaming. Guys, baka nagtorto na. Oh, Hayabusa again guys. Hayabusa. Papalag ba ka siya sa Zilong natin ulit? Sorry, Hayabu. Hayabu. Nadalawahan na si Hayabusa. eight zero na tayo guys. Nagkagulo na sa gitna. Makikisundot na tayo. Ayun, legendary kill.
Edith, wala ka nang kadala-dala. Hindi ka nga umubra sa akin mag-isa, marami pa kaya. Andito si Floryn. Boom, dali, legendary, ten zero. ten zero guys. Sarap kayo ng kalaban din eh. Ayun si Odette guys. Maultihan tayo. Boom, dali. Double kill. eleven zero. X P laner, Zilong. Ayun guys, makikisundo tayo guys. Binangga na ni Johnson si Eritel. Dali, legendary again guys. twelve zero. Lupit makasundot ni Zilong. Mukhang, oh, dito sa Hayabusa guys. Nagre-red buff. Nakita ko yung skill niya. Cha-challenge natin guys. Nakuha niya yung red buff niya. Cha-challenge natin. Nalulusaw. Pasukin na yan. Pasukin na yan. Hmm, legendary. thirteen zero. Nagkagulo sa gitna guys. Pinagtulungan si Johnson. Nag-skill na ba si Odette? Wala pa. Tara, puntahan natin. Try natin makisundot guys. Ayun na. Nag-ulti na. Pwede na. Johnson, ayun na. Boom. Sundutan na. Yoy. Nakuha niya yung kill pero sige lang. Si Eritel, si Eritel. Takbo. Sakit na pala silang dalawa. Takbo. Takbo silong hanggat may lupa. Talagang hindi tayo tinatatanan guys. Takbo silong. Wala pa tayong spire. Hindi tayo makalaban. Tsaka ulti. Ayun na, three seconds. Wala na. Umatras na guys. Okay lang yan. Dito na si Johnson. Makikisundo tayo ulit. Boom. Dali. Labas muna sa ulti ni Odette. Sabay pasok. Boom. fourteen one tayo guys. Nakill tayo kanina. Dito naman sila nagkagulo. Nasa likuran tayo guys. Wala ka na tatakbahan, Flory. Hmm, isa pa. Hmm, dali. Patay na yung dalawa sa baba. Easy win yata to guys ah. fifteen kills na tayo guys. Ayun si Hayabusa. Nagde-defend si Hayabusa doon guys. Tara, i-challenge na ulit natin. Hayabu, where are you? Hayabu. Ayan na naman siya. Sige, tingnan natin. Makakaisa kaya? Wala. Dali. <laughs> sixteen two. sixteen kills guys. Di umubra si Hayabu. Odette. Ano ba naman yan? Napasubo ako doon. Okay lang. Nandun na si Jillian. Nagpo-post na. Para hindi sila makarecall. Panalo. M V P Gaming yata ang ating Zilong guys. M V P Gaming. Partida yan. Hindi tayo pinagbigyan mag-core kaya nasa X P tayo. M V P nga. M V P nga ang ating Zilong. sixteen kills, three death, eight support. See you next video guys. Bye bye.